Naa na pod mi sa daplin sa baybayon mga idol, kay mamukot man mi karon.
Wa kahiring si Kuan si Beramon.
Si Bay Ramon absent karon mga idol, kay nagpapustiso man sa iyang ngipon kay naa man kuno'y lumba sa kaon sa bakukang mga idol. Maunay umaabot nga kalingawan sa pista diri mga idol. Uy hala, gipangandaman day Bay Ramon Manoy Cris T V. Oo, ko pisot paninguhaon niyang siya mo champion gyud. Unya ako silang gipangutana kung si Bay Ramon wala ba yang over.
Am ka to mga ngober.
Sayang kayong wala kakuyog si Bay Ramon. Makakilaw unta tog labas kayo mga idol. Si Migo ko po dadalan to na kog kilaw nun.
Idol, mamukot mi diri. Naa na sang tropa na to. Sus.
Oy, adjud balabi og inom Manoy Cris T V kay delikado jud ka.
Ako asawa. Basinog.
Adto jud ka katulog sa gawa sa inyo, ha? <laughs>
<laughs> Pero magpalit mig tuba dito ron. Pam ko ex Beramon.
Ah, lami kay ng tuba Manoy Cris T V.
Na ay na masol ba? Oh, na daplin.
Uy hala, nganong naamra sa daplin sa baybayon na masol Manoy Cris T V, oy? Ang mga isda kuno ko pisot hadlok malumos. Kay medyo ang panahon ra ba karon bawd-bawd. Ning tungura mga idol, akong asawa akong gisurprise. Ako siyang gisuroy diri sa beach sa Boracay. Ay syempre atong isuroy kay pinangga man nato mga idol.
Kami sa Boracay mga idol, kining uh, medyo dili lang kay siya white sand beach.
Ang akong asawa akong pangutanon kung mosakay ba siya sa akong kabutbuton.
Boracay ni? Boracay mga idol, Boracay. Bura Bura og Boracay, Murak Murag Boracay. <laughs>
Uy, mura ra dieg Boracay. <laughs>
Alright. Kung pananglitan og pwede pa i-renew ang kaminyoon, imo kung i-renew o dili na. Ha? Mga idol.
Nagliso din tanog tubag ang akong asawa. Unsaon man bulayagon man kay pagkabana. Bintahan na lang ang tiki-tiki boys kaysa magsya. <laughs>
Taman. I-renew pa ko nimo?
Renew.
Ah, i-renew pa mga idol. Okay kayo.
Bintahan na lang mga idol, bahalag na pugon. Pila ra may istorya, daghan na kay tagkuha mga idol. Kaya ang akong mga kauban, kugihan kay muguyod sa pukot. Nagrasyahan gid in taon may bahalag makuha apil ang butiti. <laughs> Oy Manoy Cris T V, maapil ginagtuwab, diskuido gid mo. Ilain ra po na nang ululubot yok. Unya natinga lang akong asawa mga idol kay naa ko ni dako og tiyan.
Hala na lang gid akong tiyan.
Gilain na lang sa akong kauban kay basi unya og mapagan. Na maintonsis gyud maoy hinungdan. Buenas kami mga idol. Kay kining mga banak nga idlas kay sa tanan nagpakuha man. Aw kining sabaw sa tinuwa mamituon gid ni ron. Kining banak puwerte kuno ni mulukso mga idol.
Sa ning mga traidor kayo ning banak yawa, perti mo lukso di.
Yana ni puro uskatak kuan ni.
Lagi.
Buhi pa ni man?
Patay na.
Ah, patay na na eh.
Namihod ni.
Gani mao na pirmirong kuha.
Wala gyud mi mosugot mga idol kay bayluan ko nini og litson. Pero kung ihatag amo ra sang dawaton, dili ka baylo basta lapas pa mga idol.
Lihok-lihok pa day.
Tan-awa ra gud ninyo oh, nanglihok pa mga idol. Mao nga lami jud kay ni siya tuwahon.
Ah, Manoy Cris T V, lami kay na siya tuwaon. Ang sabaw ana lami kayo higop-higopon. Unya gihumagkaon im nagtuba dayon.
Aw may lain palulubot yok. <laughs> Unya dili po na pwede nga wala tay dalang lagot mo dire. Balanghoy og saging matik gid na pare. Aw purting lami ah. Samot na ang tuba purting puwaha. <laughs> Unya karon na ako'y istorya ninyo mga idol.
Ngaon ni ninyo dahil lang sus lami sa mong kaon eh. Hmm? Kinilaw. Tapos mais lang kanon. Gipasanginlan ko lang ako ko rin nagkaon sa limango.
Bisag walay ebidensya patakal pasangil.
Tinuod gid ka Manoy Cris T V, wala gid sila ebidensya. Bisag mulingi pa ka sa wala, mulingi sa tuo. Ah, dili gid na makitang takob sa alimango sa imong ulo. Ha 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 ha.
Ako mga kauban, pasanginlan ko ako ko rin nagkaon sa limango.
Hoy, Manoy Cris T V, kadelikado ba yung dakpo nimo? Naa kay helmet pero wala kay motor.
Sa
Motor, helmet lagi ka.
Wala man gud. Aw kuntwa.
Na.